Gusto mo bang malaman kung paano dumami ang viewers mo? Gusto mo din bang malaman kung paano ka mag-succeed sa YouTube channel mo? Kaya panoorin mo ang video na ito hanggang dulo dahil tuturuan kita ng limang YouTube tips para dumami ang viewers at maging successful ang YouTube channel mo. Bago ako mag-umpisa sa listahan natin, gusto kitang i-congrats dahil isa kang YouTubers na willing pang matuto. Alam kong kayang-kaya mo ito. Okay, let's start. Number one, alamin ang ideal viewers. Kapag nag-umpisa ka sa pag-YouTube o pagiging YouTubers, kailangan mong isipin at ilagay ang sarili mo sa katayuan ng viewers mo. Ito bang gagawin kong YouTube channel ay para kanino? Para sa bata ba ito? Para sa lolo o lola? Para sa babae o para sa lalaki? O para sa mga taong mahilig sa mga bagay-bagay? Kapag nasagot mo na ang tanong na ito, kilala mo na ang ideal viewers mo. Mas mabilis na lalago ang YouTube channel mo at paniguradong magtatagumpay ka. Okay, example. Meron kang YouTube channel na ang ina-upload mong video ay tutorial na patungkol sa pagkumpuni ng mga sasakyan. So ang ideal viewers mo ay mga mekaniko, mga estudyante na nag-aaral sa pagmimekaniko, mga taong may problema sa sasakyan. Tama? So kung na-define mo ang ideal viewers mo, alam mo ang mga baguhan sa pagmimekaniko ay nangangailangan ng mga kaalaman patungkol sa paggawa ng sasakyan. Kung nag-a-upload ka ng about sa pagkumpuni ng mga sasakyan tapos mag-a-upload ka ng video about sa istorya ng buhay mo o iba-ibang mga ina-upload mo, malamang sa malamang ay mawawalan ka ng mga viewers na about sa pagkumpuni ng mga sasakyan. Kapag nalaman mo kung ano o sino ang mga ideal viewers mo, mas makakapag-focus ka sa pagpapalago pa ng YouTube channel mo. Number two, alamin ang gusto ng viewers. Malamang ay marami kang gustong i-upload sa channel mo. Dahil sa marami kang pwedeng i-video at para sa'yo ay madaling gawin at i-video at ito ang gusto mo. Pero ang pag-YouTube ay hindi ito tungkol sa gusto mo. Bagkus ito ay patungkol sa gusto nila. O ang ibig kong sabihin ay kung ano ang gusto ng mga viewers mo. Kailangan mong maunawaan ito para mas dumami pa ang viewers sa channel mo. Halimbawa, dahil sa nahihirapan kang mag-video ng isang tutorial video na about sa problema sa sasakyan at mas nadadalian kang mag-video sa road trip o yung mga ina-upload mo ay yung kuha na lang ng dashcam mo para hindi ka mahirapan. Pero majority ng viewers mo ang gusto ay ang pagtuturo mo sa mga patungkol sa mga sira ng mga sasakyan. Kung ipipilit mo ang gusto mong video ina-upload na hindi patungkol sa pag-repair ng sasakyan, tiyak mawawalan ka ng mga viewers at hindi ka magtatagumpay sa pag-YouTube mo. Tandaan mo na para lumago ang YouTube channel mo, ay kailangan bumalik-balik sa'yo ang mga viewers mo. Hindi pwede yung isang manood lang sa video mo tapos hindi ka na ulit papanooran. Kailangan magawa mong pabalik-balik sa channel mo ang mga viewers para panoorin at tangkilikin nila ang mga videong ina-upload mo.
Ang solusyon nito ay kailangan maibigay mo kung ano ang gusto ng mga viewers mo. Number three, magbigay ng value. Totoo naman na kapag ina-advertise mo ang YouTube channel mo ay nakakatulong ito. Pero baliwala ang advertising mo kung palpak o walang quality ang mga video na ina-upload mo. Kung parehas na maayos ang pag-advertise sa YouTube channel mo at maganda din ang quality ng video mo, for sure na magtatagumpay ka. Ganito kasi yan. Ang mga viewers mo hindi yan babalik sa channel mo kung walang kwenta ang mga ina-upload mong videos o hindi sila nasasatisfy sa mga uploaded videos mo. Aanuhin ng mga viewers ang video na wala naman silang mapapala. Hindi mo mapapalago ang channel mo. Pag kasi nabigyan mo ng value ang mga viewers mo, ulit-ulitin yan na manonood sa mga video mo. Kasi natutuwa sila sa upload videos mo. Kumbaga nabibigyan mo ng solusyon ang mga problema nila. Halimbawa, nag-upload ka ng video na patungkol sa problema ng sasakyan na hindi pa alam ng nakakarami. Ikaw lang ang nakakaalam. Kung ito ay na-share mo at talagang the best ang solusyon na binigay niya sa ganong problema, tiyak na matutuwa sila dahil nabigyan mo sila ng isang magandang solusyon sa problema nila. Dahil nga effective ang binigay mong solusyon, pwede pang ma-share nila ito sa kanilang social media. In short, nagkaroon ka pa ng free advertising and word of mouth galing sa viewers mo dahil sa value na naibigay ng channel mo. Kapag nagbigay ka rin ng value sa viewers mo, kailangan tapat ka. Hindi ka gumagawa ng daya para lang tumaas ang views ng mga videos mo. Ibig kong sabihin na mayroon kang integridad bilang isang YouTubers. Kapag nakalagay sa thumbnail at title ng video mo ay kung paano mag-repair ng sirang starter ng sasakyan, dapat na ipakita mo sa video kung paano i-repair ang starter ng sasakyan at kung mali-mali ang sinasabi mo at dinaya mo lang ang ginagawa mo, magiging bad channel ang tingin ng mga viewers sa channel mo. Importante na makapagbigay ka ng value sa mga viewers mo, hindi lang basta naggawa ka lang ng YouTube channel mo. Bago tayo tumungo sa pang-apat na tips, please subscribe and hit the bell button para hindi mo na ma-miss out ang mga YouTube tips natin. Thank you. Number four, magtanong sa mga viewers mo. Ito ang kadalasang nakakalimutan ng isang YouTuber. Maraming tao ang takot magtanong. Ang problema dito, kapag hindi ka nagtatanong, hindi mo rin makukuha ang kasagutan sa problema mo. Halimbawa, kung napapansin mo ang mga online store matapos kang bumili ay hinihingan ka ng review or feedback. Sa tingin nyo, bakit?
Kasi gusto nilang malaman kung ano ba ang nagustuhan o hindi nyo nagustuhan sa produkto o serbisyo nila. O kaya naman kung ano pa ang dapat nilang i-consider at baguhin para ma-improve ang serbisyo nila. Dahil yun sa gusto nilang mapabuti ang kanilang serbisyo. Ngayon, kapag nalaman mo na ang sagot sa mga katanungan para sa mga viewers mo, malalaman mo ang gusto at ayaw ng mga viewers mo sa channel mo at pwede mo itong i-apply sa YouTube channel mo. Huwag ding mahihiyang magtanong sa mga taong successful na sa kanilang mga YouTube channel. Pwede kang manghingi ng advice sa kanila. Kung hindi mo naman magawang magtanong sa kanila, ang gawin mo ay aralin mo kung paano ang ginagawang diskarte nila at i-apply mo din sa channel mo. Number five, maging kakaiba. Napakaraming YouTuber sa panahon ngayon at marami pang bagong nagsusulputan at ito ay halos pare-parehas na ang nilalaman ng mga content. At matindi na din talaga ang kompetisyon sa ngayon sa YouTube. Ang isang diskarte na dapat mong gawin para mapalago ang YouTube channel mo ay maging kakaiba ka sa napakaraming mga YouTube channel. Kailangan mong mag-stand out sa karamihan, lalo na sa mga kaparehas ng YouTube channel mo. Okay lang kahit marami kayong magkakaparehas na niche, walang problema doon. Pero dapat kakaiba ang channel mo para may identity ang channel mo. Kaya kahit pare-parehas kayong nag-upload ng patungkol sa mga sira o pagkumpuni ng sasakyan, kailangan mayroon kang kakaibang diskarte sa channel mo. Mag-stand out ka. Pag pinanood ang video mo, dapat distinct yon, natatangi yon. Ito lang ang channel na ganito mag-deliver ng content. Pwede mo itong ikumpara sa other channel, pero dapat kakaiba pa rin ang channel mo. In summary, ito ang limang bagay para mapalago mo pa ang channel mo. Number one, alamin ang ideal viewers. Number two, alamin ang gusto ng viewers. Number three, magbigay ng value. Number four, magtanong. Number five, maging kakaiba. So hanggang dito na lang ang ating video. Kung nagustuhan mo ang video natin, paki-like at share mo naman ito. Maraming salamat. Hanggang sa muli mga kadyosa. God bless us all. Bye-bye!